Lagyan natin ng mantika. Konti lang. Okay. Medyo okay na siya. Ayan ang mantika. Ang susunod natin is simpleng luto ng ampalaya. Sibuyas, konting kembot
Konting kembot.
para masarap.
Yan ang masarap nun eh, konting kembot. Wow! Kaya ang galing ni Chef ako eh, ang bigat ng kawali eh. Oo. Sugoi, sugoi.
Pwede naman isama ang kamatis.
Wala po akong bawang.
Simpleng ulam is okay na. Huwag masyado sa Magic Sarap, Magic. Tabi ng konti para maluto. Lagyan na natin siya ng shoko sauce, which is paminta, may asin.
Ilan na? Chef, mabigat yung kawali. Baka sumakit ng ano mo, chef, ha?
Okay. Konting circus lang.
Wow naman, no? Galing. Yappari chef da ne. Sa freezer, mga kapatiran, lalagay na po natin ng So, hindi, bali, hindi na natin kailangan siyang sabawan kasi dahil yung yelo niya, pag natunaw, parang sabaw na rin po siya. Mga kapatiran, ganyan po ang gawin ninyo sa ampalaya. Kapag mura ang ampalaya, bumili kayo ng marami at ilagay nyo lang sa freezer po. Hindi po siya masisira. At kung lulutuin po ninyo ang ampalaya galing ng freezer, huwag niyo pong i-defrost ang ampalaya. Kasi magiging ano po siya, ano yun? Malambot.
Malalanta.
Malalanta, yun. Pag nasa freezer po siya, hindi magbabago ang lasa.
Tama lang yun. Yan ay mga sinasabing lutong bahay.
Half cooked.
Simple ang sustansya.
Simple, masarap. Chef, patingin, patikim ha.
Tingnan mo kung gusto mo. Hindi pa kasi meron pa eh. Matabang pa kasi. Hilaw pa.
Hilaw pa.
Di ba? Hilaw pa siya.
Chef, hindi ko yata makakain siya.
Hilaw pa siya kasi. Ako kasi.
Malinis to ha.
Kasi, ano siya yung kailangan siyang lutuin mabuti. Huwag kayo mag-half cook.
Bakit? Bakit, chef?
Kasi iba ngayon ang mga gulay. Maraming nilalagay ng mga fertilizer.
Oh.
Kaya ibababad muna yung gulay sa tubig bago hiwain o ilagay sa frigidaire pagkatapos hiwain. Kaya kailangan lutuin mabuti lahat ng gulay. Huwag lang kung sarili niyong pananim, okay lang.
Oh. Benkyou ni narimashita wa. Buti na lang nagpunta ka dito, chef.
Tinawag mo ko, aray ko. Pwede na ba ito? Nilagyan mo na kasi siya ng ano, di ba? Ang dami. Kaya okay na yan eh, para sa akin.
Na?
Okay na yan. Konti pa. Kasi masarap yung malanta. Lagay na natin ang itlog. Pero bago, haluin ko muna.
Ang sarap.
Kung maaari, huwag na kayong gagamit ng Magic Sarap. It's not good.
Talaga?
And habang kumakain kayo, di parang sarap na sarap kayo, di ba? Iinom naman kayo ng maraming maraming tubig. Uhaw ka din. Doon mo malalaman na gumagamit sila ng Magic Sarap pag kumakain kayo ng ganyan.
Ang dami ko pa naman dito. Tignan mo naman, chef, ang ano ko. Magic Sarap. Nung umuwi ako nung ano, this year, nung namatay yung mother ko.
Ay, ito na. Yan. Nakita nyo, simpleng ulam. Pero masustansya. Pagkain ng mga anak nyo. Ang the best daw sa pagluluto nito sa gabi is para ma-maintain yung takbo ng daloy ng dugo ng ating katawan.
Oo.
Kaya pakainin ng mga anak ng gabi ng ampalaya.
Ampalaya?
Ihain sa hapagkainan.
Wow!
Dahil yun ang totoo. Prove yan ng Japan.
Talaga? Hajime kita, sore.
Dahil hindi sila kumakain dati niyan. But Okinawa lang ang kumakain yan. So hindi nila alam. So yung the doctor ang nagsabi na maganda ang ampalaya sa katawan, pero alam na ng mga Pilipino yan, mga ninuno pa natin. So yung ampalaya, na alam nilang okay na, na dapat palang kainin dahil pag gabi nyo kinain, ang daloy ng dugo ng ating katawan habang natutulog tayo ay gumaganda. Kaya gamot ang ampalaya.
Oh.
Tapos na ho, isang learning.
Oh. Mga kapatiran, ang ampalaya pala, sabi ni Chef, sa atin, di ba, ang ampalaya talagang kilala ng maganda sa katawan. Mas maganda pala kainin sa gabi daw ang ampalaya. Ngayon ko lang nalaman yon. Bali, ano, benkyo ni narimashita. Sa pagpunta dito ni Chef, Marami akong natutunan sa kanya about sa pagkain, sa pagluluto. Talaga, appreciate ko ang pagpunta niya dito. Marunong din naman ako magluto. Yun nga lang, syempre yung mga ano, ngayon ko lang nalaman yun. Talagang maraming maraming salamat sa iyo, Chef. At yung hindi ko alam na ituro mo sa akin, talagang appreciate ko yun, Chef. At ayun na po, luto na po yung ampalaya natin. Kainan na! Sandali po, ililipat ko lang yung camera. Stay tuned! Itadakimasu! Ayan po mga kapatiran. Ito ang beef steak. Ay, hindi beef steak, pork steak. Tignan nyo ah. Binigyan ko yung asawa ko ng isang ganito din, isang plate. Alam nyo, naubos po niya. Ito ang natira sa sibuyas. Kaya yung tira ng asawa ko, sibuyas, kakainin ko po. Sibuyas lang, ano na, ano tawag doon? Kahit wala siyang ano, sibuyas lang okay na. Itadakimasu. So, okay po, agumenasai. Okay po mga kapatiran, end ko na po itong vlog na to. At sana po nag-enjoy kayo dito sa aking recipe, sa aking pagluluto na, hindi pala ako, <laughs> yung chef na nagluto ng pagkain. Sana po nag-enjoy kayo at sana po may natutunan po kayo sa ginawa kong vlog ngayon po. Okay po, bye-bye po. Thank you po. Please watch, subscribe, and don't skip ang commercial po. Bye-bye. See you next on my vlog po. Bye-bye. Shout out po sa inyong lahat-lahat. Love you. Bye-bye. Ingat po.